Happy Tuesday po sa ating lahat. Andito naman uli si Babe sa kantin. So ito ang ating menu for today. Ayan, may pang-almusal po ang mga bata. Ayan po ay champurado. Ayan. Tapos ito po ay baboy. Ayun, adobo po yan, pero nilagyan ko ng uh, konting uh, patatas na pinirito. Ayan. Pork yan, pork. Pork chop. Ayan. Pork loloy pala sa pasili-sili, ano. Ayan po yan, guys. Tapos, ito naman po ay nagchat-chat. Ang ingay niya. Ayan. Ito naman po ay sayote, ginisang sayote. Ayan. So, ito naman po yung almusal. Halos nandun na po yung aming puto. Ayan. Ito po ay lutong uh, banana. Ayan, banana po yan. Sa bigas. Ayan. So, ayan po guys. Marami pa rin tinda. Ayan. Ito, nag-ayos ako ng mga paninda. Oh, may mga kape. Ayan. Ito, malakas po ito sa mga kabataan. Gusto nila po yung noodles. Mga spicy. Ayan. So, ayan lang po guys. Uh, na-flex lang ang ating uh, uh, kabisihan dito sa kantin. So, ako po ay pasensya nyo na po kung tayo po ay hindi makapag-support. Ayan. Kaya pasensya na. Kaya pag uwi ng bahay, si Bhabes Love po ay pagod na. Yan. Di na makawalwal ng gusto. Minamalat-malat na. So, yan. Shout out na lang po sa ating lahat. Itsura ni Bhabes Love. <laughs> So, ayan po guys. So, maraming po salamat and shout out na lang po sa ating lahat. At uh, bawi-bawi na lang pag may time. So, bye-bye po and God bless and happy, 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 happy Tuesday. Bye-bye.